Ngayong araw ay samahan niyo kami sa aming pagpunta sa Siargao. Pero but before that, bago natin marating ang exciting part sa ating pagpunta sa Siargao. So ayan, kung nagtataka kayo kung bakit kami nandito sa dagat, dahil pa-victory party na din namin to sa aming mga sarili after how many months na pagtuturo sa aming extension. And finally, natapos na din namin. And ayan, hindi kami kompleto dahil kulang kami ng isa, pero gora pa rin. So, sa aming hinahaba-habang paghihintay at dumating na rin yung mga kasamahan namin dahil nga sila ay nahuli dahil may mga business pa silang iniasikaso. Pero thank you pa rin at dumating din sila ng mas maaga. So, ayan, sabi nga nila, hindi makukumpleto ang aming pagja-jamming kung hindi kami makakuha ng mga shells. So, ayan, hi lovers, sana all. So, hi, Dang Idol. Ayan, nangunguha siya ng oyster dahil may nakuha daw siyang oyster. Oh, kay ganda ng dagat. So, maya-maya ay makakapunta rin tayo sa aking sinasabing Siargao. Pero, i-enjoy muna natin ang araw na ito kasama sila, and I'm sure na mamimiss din namin ang ganitong okasyon, ang ganitong pagsama-sama dahil konting araw na lang ay maghihiwalay na kami dahil kailangan din namin tatahakin ang aming mga sariling landas. Char. So ayan, ito na. Sinabi ko sa kanila, hindi talaga ako sasama sa Siargao kung walang life jacket. So ayan, pina-life jacket na nila kami dahil ako for sure hindi talaga ako marunong lumangoy kahit anong babaw pa yan dahil may trust issue na ako. So ayan, nandito na kami and nag-prepare sa aming sarili para papuntang Siargao. And before that, before namin marating ang Siargao, uy, nangagaw og kamera. Sige, ikaw, oh, tagaan tikag chance. Okay na, okay. Hi, Dang. So, busy ang lahat sa pagsusuot ng kanilang life jacket. Dahil sinabi ko nga sa kanila, malayo-layo yung pupuntahan nating Siargao. Dahil tatawid pa tayo ng ilang kilometro. Char! Ilang kilometro bago marating ang Siargao na tinutukoy ko. So, ayan, ito na. Ito na yung exciting part ng aming pagpunta sa Siargao. And kung nagtataka kayo kung ano yung sinakyan namin, yes, ito yung bangka. Twin. O, ayan, twin yung bangka namin, no? Tingnan niyo naman yung bangka namin, oh. Twin, twin sisters, sana all. So, ginawa namin dyan is balancing lang kasi ilan ba kami sumakay dyan? 9? Ay, 10 ata. 10 kami sumakay dyan. So, balance-balance lang bago namin marating ang Siargao. So, Ayan, nakasakay na ang lahat and ready to go na kami. And thank you pala sa aming mommy at daddy sa pa-free rides and pa-free life jacket sa amin dahil hindi talaga ako sasama sa kanila kung walang life jacket. So, ayan. Napaka-OA ko or OA na talaga, pero hindi talaga ako sasama kung walang life jacket. So, ayan. It's time to go to Siargao! So, ayan. Tingnan nyo naman, oh. Mag-video-video muna daw kami para may remembrance sa Siargao. Thank you so much sa aming videographer. At hindi rin naman sila magpapatalo dahil isasama rin daw nila ang kanilang mukha. Ay, bahala kayo dyan, oy. Nasa inyo yung camera. So, ayan, papunta na kaming Siargao. Mahaba-haba tong biyahe namin dahil malayo nga naman ang Siargao. Yung iba is sasakay pa sila ng airplane, then tatawid ng, then sasakay ng airplane or barko. So kami, ayan, bangka lang, twin bangka. And marating na namin ang Siargao! So, ayan lamang guys, yung aming eksena here. Kung nakikita nyo, napakaganda ng dagat. Okay, ganda ng dagat naman. Uy, uy, may kasali pa. Actually, first time pala namin ito na magkasama-sama sa ganitong okasyon na may padagat-dagat pa and special occasion kasi nga, Siargao. So, ayan, welcome to Siargao! Ayan, nakatawid na kami sa Siargao. Uy, tingnan niyo naman, napakaganda ng Siargao. Kahit hindi nyo tatanungin, di ba? Say yes naman kayo dyan. Uy, ang ganda ng Siargao. So, ayan, picture-picture lang kami dito. And umaambon na rin. Baka maabutan kami ng ulan. Mahirap na. So, ayan. Ang linis talaga dito sa Siargao, kung inyong nakikita. Thankful na rin kami sa kahit konting oras na aming pagsasama-sama dito and na-enjoy naman namin ang lahat kasi nga kahit konting oras lamang yung naibigay namin sa aming mga sarili para sa ganitong okasyon, and this will be a memorable. I'm sure na mami-miss din namin ang mga ganitong pagsama-sama, kulitan, tawanan, iyakan, lalo na sa mga bagay-bagay na kailangan namin tatahakin. And I'm sure to my mga bao, kung mapapanood nyo man ito, thank you at nakilala ko kayo. Maraming maraming salamat at naging parte ako ng buhay nyo. Kahit ako lang yung Muslim sa inyo, pero grabe yung respeto, respect nyo sa akin. I'm so blessed talaga na kayo yung naging kaklase ko, naging kaibigan ko, naging part ako ng buhay nyo. And Maraming maraming salamat. Sana hindi magbabago kahit makakita na kayog apam. Oy, ayaw pud niya ako ninyo kalimti. Walay apam dito sa Siargao na atong giadtuan. Mao to, baka in the future makita mo og afam. Madato na mo ba? Din ako mag-barbecue ra gihapon ko. Mao to. Ayaw pud ko ninyo kalimti, no. Nara inyohang ano, bao nga Anan Mabol na pinakabao, nga pinakakulit sa inyo ha. Og I'm sure na ma-miss jud ninyo ang ako ang kakulit, ang ako ang pagkabida-bida. Bida-bida ba ang terms ana? So, ayan. Thank you so much and nakilala ko kayong lahat. I'm so glad. To our Prinsipe, I'm sure happy ka na dyan sa langit. Thank you so much sa 3 taon na pagsasama natin. Mahal ka namin and you will be forever in my heart.